May pusit mga kailaw, ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Oo, huli. <laughs> Nakahuli tayo ulit ng pusit mga kailaw, ayun oh. Aktual na aktual nating nadali oh. Buti hindi nagrabas habang nagbubuhay ako ng camera. Thank you Lord. Ayan mga kailaw, lusong na po tayo. Tayo ay mangingilaw naman ngayon. Kung anong ating mahuli, sana swertein tayo ngayong gabi. Samahan niyo po ako mga kailaw. Muli tayong maglalakbay dito sa karagatan. Sa mababaw nga lang. Medyo may hangin mga kailaw. Amihanin na. Nahuli na tayo ng paglusong. Sana ay pagpalain tayo ngayong gabi. Kahuli tayo ng magagandang pangulam. Maraming salamat mga kailaw, lalong lalo na sa aking mga subscriber. At kung bago ka lang po sa aking channel, paki-click naman po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod na video. At ingat po kayo palagi saan man kayo naroroon o sa trabaho o kung saan. Ayan, sana ay swertein tayo ngayong gabi mga kailaw. Muling babanat si Kailaw kung anong mahuli natin ngayon. Kagagaling lang mga kailaw sa lakas. Siguro naman ngayon ay makakadali tayo ngayon ng mga pugitang yan, yung manala. Sana pagpalain tayo ngayong gabi. Medyo magalaw mga kailaw ang tubig. Ayan, mahangin siya. Ayan mga kailaw, dito tayo sa ano, sa dalahayan ba? Sa alunan. Sa pinag-uulian ko ng cuttlefish, pusit, ganyan. Doon tayo muna dadaan. Sana'y makahuli tayo, kahit huli na tayo. Ang dami nang dumaan na mga parailaw. Ang laki na pala ng hibas. Sana'y pagpalain tayo ngayong gabi. Sana'y makahuli tayo. Napakalaki na ng hibas mga kailaw.
Ayan, hanap tayo dito. Dalahayan kung tawagin. Dito madalas na pakita ang pusit o kulambutan, yung cuttlefish. Pati manala. Laging nasa ganito rin ang pwesto nila. Kailangan lang malayo ang ating pagtatanaw ng spot. Medyo malayo. Ayun ang mga parailaw oh. Layo na nila. Kailaw, saan makahuli tayo dito? Ayun mga kailaw, may pusit. Ayun sa may batong yun, ayun oh. Ayun oh, maitim oh. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Huli. Kahuli tayong pusit. Thank you Lord, nakaibabaw sa kulapo. Ayan oh. Ayun, nagtinta na siya. Yan, nakahuli tayo ng pusit oh. Sarap ng ulam na naman ito bukas. Ayan oh, pusit. Nakaibabaw sa kulapo, hindi lang mahalata mga kailaw, kulay brown. Ay. Ayan oh. Oh. Hindi mo siya mahalata kapag nakadikit sa kulapo. Yun. Kahuli tayo ng pusit. Buti na lang. Tapang ulam pa. Ayan oh. Pusit oh. Ay, titinta pa. Ginaganyan ko mga kailaw, pinapatay ko muna bago ko lalagay sa lagyan. Ayun. Pugita mga kailaw, ayun oh. Ayun. Ayun. Lalangoy. Pachamba tayo. Ayan oh. Patay agad mga kailaw. Pachamba tayo. Medyo maliit lang siya mga kailaw. Tayo, pugita. Nandito lang pala sa medyo kulapuhan. May pusit mga kailaw, ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Oo, huli. <laughs> Nakahuli tayo ulit ng pusit mga kailaw, ayan oh. Actual na actual nating nadali oh. Buti hindi nagrabas habang nagbubuhay ako ng camera. Thank you Lord. Kahuli tayo ulit ng pangalawang pusit. Buti na lang mga kailaw, maamo itong pusit na nasumpungan natin. Hindi nakatakas agad.
At kung yung mailap, ay sure ball, iiwanan naman ako nito. Natagalan, medyo natagalan pa naman, nagbuhay pa ako ng camera. Buti na lang, mamo. Thank you Lord. Nahuling pusit, ayan oh. Ganda ng kulay. Naghahanap ako ng cuttlefish dito mga kailaw. Sampahan kaya ito dito. Kaso pusit yung ating nasumpungan. Thank you na rin at nakahuli tayo. Kahit pa paano. Sana makahuli pa tayong iba. Ganda ng kulay niya oh. Ngayon ay napakadalang na. Ayun, ang laking ano oh. Musi mga kailaw, ang taba oh. Laki. Ang laking masyado ng musing ini. Mga kailaw oh. Napakalaking musi oh. Oh. Ang sarap nitong pangulam mga kailaw. Ayan oh. Oh. Napakalaking musi oh. Oh. Mga kailaw, sarap sana nito kaso ay ang paglinis lang nito ang abala. Sayang, ang laki oh. Napakalaking musi mga kailaw. Dadalahin natin ito. Sayang ito, makunot para bukas. Napakalaking musi. Ayan na mga kailaw, naglubo na siya. Delikado yun sa ating silo. Tusukin na lang natin mga kailaw. Lobo na mga kailaw. Ayan oh. Ayan oh. Yeah. Kalaking musi mga kailaw. Oh. Ang kinang ng kulay. Sarap na ito bukas kunutin. Nasaan pa kaya ang hulihin dito? Okay na ang pangulam natin mga kailaw. Nakahuli pa tayo ng musi. Sarap yung ginataan. <clears throat> Wala man lang cuttlefish na magpakita. Naubos na yata. Ang laki na ng hibas mga kailaw. Napakadalang ng pugita mga kailaw. Nakakaisa pa lang tayo. Nasaan kaya ang mga huli na yan? Dito naman tayo mga kailaw sa ano, medyo ibabaw.
Manguha tayo nito, ganito. Kita nyo yan, ayan o. Ito, samong kung tawagin. Ayan o. Malaking suso. Susukin. Samong ang tawag dyan, yung malaking samong. Kumuha tayo muna ng ganyan. Habang nag-aantabay, medyo nagtataib ng mga kailaw. Pabalik na rin ako. Napakadalang talaga ng pugita. Hindi na nadagdagan halos yung pugita natin. Ito, hinuhuli ko na rin, pati kasag. Hulihin na rin natin yan. Karagdagang pang-ulam na rin yan. Dumikit ka pa sa ano. Hanap pa tayo ng pang-ulam-ulam, dagdag. Napakadalang ng pugita ngayong gabi. Nagsipag-uwian ng mga kailaw yung nangingirilaw ng mga kabataan. Wala naman kayang hulihin ay. Buwanin kasi. Wala nang pugita, madalang na. Wala man lang. Napakalayo na ng ating nilakbay. Pero wala pa tayo masumpungan halos ng pugita o iisa pa lang. Yulubat na rin pati ang ating flashlight na gamit. Hindi nakapag-charge. Bali nagamit ito nung nag-brown out ay. Kaya lubat agad. Di tumagal sa labanan. Yan, pwede na rin ito. Dagdag ulam na yan. Ito. Pa, dalawa.
Pa. Napakarami dito mga kailaw nito. Ayan oh. Ayan po. Oh. Kung tinlakad mo lang, ayan po. Kaso mabigat naman ito ay puro bato. Ayan mga kailaw. Kasag mga kailaw, ayan. Mamaya uli natin. Hop. Lubos-lubosin na natin ang paghuli ng ano. Ayan. Natin yan. Huli. Ayan, pwede pa ito. <laughs> Ayan. Karagdagang ulam na yan. Mga shell na yan. Kung manggaganito lang tayo mga kailaw, sawa tayo sa pang-ulam. Pag ganito lang, ayan oh. Ayan mga kailaw. Kaso yung bigat ang di kaya natin tagalan. Masakit sa balikat mga kailaw. Sawa sa pang-ulam kaso yung pagdala ang problema natin. Masyadong mabigat. Talaga mga kailaw, kahit anong gawin natin, wala nang pugita. Naubos na siguro. Wala tayong mahanap. Bale, ito na yung ating huli mga kailaw. Ayan oh. Pusit saka isang pugita. Dalawang pusit yung nahuli natin. Tapos sa inyong musi. Ayan oh. Tingnan natin maayos. Ayan. Napakalaking musi. Dami nating huling ano, shell. Alisin natin yung katas ng musi. Masyadong matubig.
Ayan yung ating huli. Isang malaking musi. Ayan yung mga suso. Tutukin. Ayan o. Dami nating mga shell. Sa pang-ulam mga kailaw, tawag tayo. Ayan. Tapos ito yung ating huling pusit. Ito. Isa. Tapos yung pangalawa. Ayan. Bali dalawang pusit. Ito. Tapos isang pugita. Tapos isang gutos. Di ko na nabidyohan. May isang uri ng pugita. Okay na yan. Nakapang-ulam na tayo. Hanggang sa susunod mga kailaw. Bale, pauwi na rin po ako ngayon. At okay naman na itong pang-ulam natin. Sulit na. Marami pong salamat sa inyong panonood mga kailaw. Uwi na rin tayo ngayon. Sulo-sulo na lang baga ako dito sa dagat. Nagsipag-uwian na yung kaninang mga nauna. Yung mga naunang dumating dito, nauna na rin umuwi. Hindi ata ako natira ng hulihin. <laughs> Bukas ulit na gabi. Lubat na yung aking flashlight, iba na ang kulay. Ayan, thank you po ng marami. Salamat sa panonood, sa pagsama sa ating paglakbay ngayong gabi.
And her gold is not in her. She's a diamond.